Nag-inspeksyon ang mga kawani ng Public Order and Safety Division sa mga paradahan ng isang transport cooperative sa Quezon Street, Barangay Trancoville at Foothill, Barangay Bakakeng Central, Baguio City noong hapon ng January 23. Ito'y matapos makatanggap ang ahensya ng reklamo sa mga residente dahil umano sa banta ng kaligtasan ng mga umano'y in-house pumping facility sa mga ito. Sa kasagsagan ng inspeksyon, nakumpirma na mayroon ngang pumping station ang mga ito pero walang kaukulang mga papeles.
Kasi hindi lang business permit ang meron dapat ang isang pumping station ng gasolina. Kailangan meron din itong permit from our PNOC. Dapat right away. Dapat isara. If they don't have any real legal papers, dapat isara kaagad. Kahapon, kung na-discover kahapon, dapat isara kaagad.
Dahil dito, ipinag-utos agad ng pamahalaang lungsod na ipasara ang mga ito. Ayon kay City Administrator Engineer Bonifacio de la Peña, delikado ang nasabing pumping station lalo na't malapit ito sa mga kabahayan.
Kaya ang dami natin din disapprove na gasoline station that are applying pero wala naman sa zone. Kasi irereklamo yan ng mga residente doon na may gasoline station doon. Kasi ang pananaw ng mga tao, pwede sumabog yan. No? So, kailangan may proper clearance, yes, clearance from our city planning office.
Nauna nang inihayag sa media ng inirereklamong transport cooperative na ligtas naman daw ang kanilang pumping station at ipinagbabawal nila ang paninigarilyo dito at may nakahandang fire extinguisher kung sakaling magkaberya. Nagsagawa na ng inspeksyon dito ang Bureau of Fire Protection at hindi muna nila isinapubliko ang resulta ng kanilang inspeksyon. Nagpulong naman kanina ang mga opisyal ng Transport Cooperative at mga opisyal ng Barangay Bakakeng Central sa isang closed-door meeting.
We'll do an ocular inspection of the area and then kung ano po yung observations namin and findings namin, I think, and then after that we will set another dialogue between both parties. So I think yun lang po yung aming resolution ng aming meeting kanina.
Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng kooperatiba pero tumanggi silang humarap sa kamera. Pero ayon sa kanila, prinoproseso na nila ang kanilang mga papeles para maging legal ang operasyon ng kanilang pumping station. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.